Hello guys, good morning and another day of our motovlog. Medyo maulan nga pala ngayon guys, kaya pinag-iisipan ko kung itong K X sixty-five na lang ba gagamitin natin. <laughs> Pero hindi pwede, masyadong maliit yan. Ang gagamitin natin ngayon guys ay ang ating K L X one forty. Kasi ito medyo mataas-taas guys. Uh, feeling ko kaya niya naman yung ilog na tatawiran natin. Makikita nyo guys kung gaano kataas yung ilog. Hindi rin natin pwedeng gamitin itong Vespa dahil mas mababa ito at baka sumabit-sabit tayo. Masira pa ito, ating Vespa. Medyo matagal-tagal na rin natin hindi nagamit itong Vespa. Di bale guys, gagamitin natin ito at magre-review din tayo dito sa Vespa. Yung big bike naman natin guys, habang hindi pa kasado yung friendly gauge natin, dito lang muna siya. Uh, pinag-iisipan pa kung ano yung susunod na i-gauge natin dito, kung X-Max ba, Sniper na super loaded, or yung malakas, meron kasing malakas dito na ano daw eh, Honda R S one fifty. Malaman na lang natin yan guys. Mag-update ako guys pag uh, kasado na ang ating uh, friendly gauge. So tingnan muna natin guys. Pinainit ko lang to. O, seventy na. Pwede na to. So okay na yan. Kubera na lang siya natin. Kasi malakas ang ulan ngayon guys. <clears throat> Nga pala yung A D B natin guys, kung hindi nyo nakikita, nandun sa labas. Kasi kahapon di na kinaya ang tubig, masyadong mataas, alanganin na siyang iakyat dito. Kaya iniwan ko muna siya sa labas. Pag bumaba yung tubig bago natin siya iaakyat ulit. Kaya ngayon K L X muna ang gagamitin natin. So yun. Oh, safe na safe na ang ating big bike. Tara na. Okay na rin ang K L X, mainit na yan. Uy, umuusok-usok ang ating heat guard exhaust. So guys, without further ado, tara na, let's go for adventure.
And guys, tuturo ko sa inyo yung A D V kung saan siya nakapark ngayon. Pero safe naman siya doon. Wala, alanganin na talaga guys kasi mataas ang tubig. Ewan ko lang ngayon ha. Kasi kagabi umulan din ng malakas. Malamang mataas to. Ay, eh, tumaas-taas nga siya. Yun ang A D V natin guys. Pero feeling ko pababa ito mamaya. Wah. Ah. Bali wala syempre yan sa K L X. Wala tayong choice guys, kaya ito yung gagamitin natin. At hindi pa naman din natin sure kung uh, sino yung makaka-friendly gauge natin na susunod. Dami pala nagre-react guys dun sa video natin na iba't iba ang opinion nila. Yung iba siyempre uh, fanboy ng mga Z X two five R, positive comments. Yung iba namang mga fanboy ng mga Raider, siyempre siguro pag fan ka talaga ng Raider, gusto mo Raider talaga laging mananalo. Hindi ganun guys. Kasi ako guys, uh, nagka-Raider din naman ako, Raider Carb, Raider F I, naka-sniper din ako, one fifty F I. Kung ano lang ang kaya ng motor ko, ayun lang. Kung matalo, minsan natatalo talaga. Pero syempre, uh, intindihin na lang natin yung mga iba na talagang gusto nila panalo palagi. Tsaka pag-usapang stock, marami kasing ano eh, maraming kategory pag sinabing stock. Meron nga, meron nga tayo napapanood noon, hindi ko pa mag-gets kung ano ibig sabihin ng super stock, yung mga pure stock sa mga Raider. Pag sinabing mga ganun guys, hindi yun sabing company stock ha. Company stock ibig sabihin, ah, uh, yung talagang galing sa kasa, lahat yun stock. Ultimo side mirror, yun ang tinatawag na company stock. Pag tinanggal mo na yun, kahit side mirror, ibig sabihin hindi na siya company stock. Pero naman, pagdating sa engine guys, marami kasing kategoryan. Yung sinasabi nila na stock lang daw yung Raider, uh, hindi talaga stock yun. Sa carb pa lang guys, naka-carb na daw yun. C D I, clutch spring. Ang declared niya yun eh, clutch spring. Ngayon hindi natin alam kung ano pa yung mga nabago niya dun guys. Pero sa susunod natin na ano guys, na friendly gauge, eh, susubukan natin alamin guys. Kagaya nung ano, subukan natin uh, kausapin yung pinakamalakas na sniper dito.
Para wala namang money involved ito guys, friendly gauge lang para masubukan din natin yung mga iba't ibang uh, motorcycle sa ating motor. Ito try ko, baka isipin nyo guys, uh, puro mga lower displacement ang inaano ko. Susubukan din natin guys yung R three. Yung R three, uh, nakausap ko na rin yung may-ari ng R three dito. Go naman siya kaso hindi pa alam yung schedule. Pag na info sa akin yung may-ari nun at pwede na, susubukan natin ang R three. Meron din dito kasing mga naka... Susubukan natin guys ang Harley Davidson kung kakayanin natin sa, sa two five R. Friendly gauge lang naman eh, wala namang mawawala. Sa akin okay lang naman kung matalo ng ano, eh, doon naman natin masusukat yung ano. Hindi naman tayo ano, iyakin. <laughs> Grabe kasing ulan ngayon guys, kaya medyo di tayo nakakapag rides. Pero pag gumaganda, uh, gumanda yung ano natin panahon, tuloy-tuloy ang motovlog natin. Marami akong naisip guys na ano, na i-gauge dun sa ating two five R. May nakikita ako ditong K T M Duke three ninety. Yun, naisipan ko rin yun, di ba? four hundred c c yun. Susubukan din natin yun pag nakausap natin kasi uh, lagi ko naman nakikita sa bayan yun. Kaya natsyempohan natin na ano, kausapin lang natin for content purposes syempre. Tsaka para malaman rin natin yung lakas ng motor natin kung kakayanin ba yung mga four hundred c c. So ngayon guys, tiis, tiis muna tayo dito sa ating K L X. Pero pambaragan to guys. Kahit grabe ka putik, grabe ka akyatin, maning-mani dito sa ating K L X. Kasi off-road dito eh. Pero patag yung <laughs> ano, yung din kalsada natin ngayon. Alanganin kasi kung itatawid natin yung mga motor sa ilog guys. Kaya ito muna tayo.
Ay, hanggang fourth gear lang pala. Dito kasi guys, sa motor na to, wala siyang ignition switch. O, katulad niyan. Ngayon, pag papaandarin mo siya, ito lang ang pipindutin mo guys. Ito. Yan. Tapos start na. Kaya hindi siya safe. Pwede siyang manakaw anytime. Wala rin siyang signal light. Wala ring busina. Walang speedometer or gauge. Wala, oh, malinis. Kumbaga pang track lang talaga to or trail lang talaga siya. Wala ring mga headlight, signal light. Pero ang sarap niya gamitin guys kasi sobrang lambot niya ng ano niya, mga suspension, harap tsaka likod. Enjoy nyo na lang din guys yung ano, yung mga tanawin dito. 'Di ba? Nature na nature. Sana naririnig pa yung boses ko. Yun nga pala guys, dun pala sa mga ano, ah, shout out pala sa mga nagpapa-shoutout sa atin. Alam niyo guys, nakakatuwa kasi kahit na, ah, bago pa lang tayo sa pagbablog, may nakaka-appreciate sa atin, may gusto magpa-shoutout, ah, yung talagang nakikipag ano sa atin, interact sa atin sa mga videos natin. Nakakatuwa guys. Huwag kayong mag-alala guys, pagka na-monetize tayo at, ah, medyo dumami-dami ang subscribers natin, magpapagawa na rin tayo ng sticker, tapos bibigay na rin tayo ng mga mga pang ano natin, mga regalo. Siyempre, ganun talaga. Diba, malay mo, maisipan natin magbigay pag naka one thousand subscriber na tayo. Subscribers, mamimigay tayo ng helmet o kung ano mang mga pang motor natin na equipment, di ba? Gagawin natin yan guys. Sa akin naman guys is, uh, masaya lang ako sa ginagawa ko. Ganoon naman eh, kasi sa, ma-, sa mga napapanood ko na siyempre ang aim talaga nila kumita, which is kasama naman talaga yon. Pero kung gano'n ang iisipin mo sa pagbablog, uh, newbie ka pa lang, gusto mo agad kumita, ay hindi naman dapat ganoon.
Dapat enjoyin mo lang kung ano yung ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mo, para magkaroon ka ng, ah, meaningful or quality na content. Kasi makikita naman ng tao na masaya ka sa ginagawa mo. Lagi akong na <laughs> fourth gear nga lang pala to. Nasanay tayo sa mga ano, six speed. Anong oras na ba guys? six, seven, two. So yun guys, malapit na naman tayo sa ating work. At mag-update ako sa inyo kapag, uh, kasado na yung mga possible natin na maging ka-friendly gauge. Kasi ako gusto ko rin talaga. Meron akong nakikita dito X-Max. Di ba ang X-Max is three hundred c c na scooter? Di ba? Malakas yun. Susubukan natin ng Z X two five R kung kakayanin niya. Or kung kakayanin niya yung Z X two five R. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Siyempre, kailangan unahin muna natin yung mga power na mga underbone, mga one fifty c c. Kasi may mga malalakas talaga dito na mga ano eh. F I nga, parang meron din gustong itry eh. Pero syempre, sinabihan ko na rin na dapat sana, kasi baka sabihin na ng iba, stock naman, sana may ano rin, may konting load din. Kumbaga hindi lang siya E C U para medyo match-match din sa Z X two five R. Kasi alam naman natin na lamang talaga sa displacement ng Z X two five R, tapos four cylinder pa. Para medyo exciting. Eh tayo naman is boy stock lang naman tayo eh. Hindi naman tayo mahilig magkarga. Gusto ko kung ano yung motor ko na ano, yung alam ko lang. Kasi alam mo, the more na kinakargahan yung motor mo, the more na may binabago ka sa motor mo, the more siya, the more na magkakaroon siya ng chances o malaki yung possible, malaki yung chances na masira siya or magkaroon ng problema in the long run. <laughs> Pasensya na guys na medyo nauutal tayo. Ganun talaga pag newbie. Yun guys, malapit na tayo sa ating workplace. So yun. Uh, sana kahit papaano ay nasiyahan kayo sa ating video. So please like, share, and subscribe, and hit the notification bell for more updates to our new videos. Thank you guys.
Chop.